Yo, what's poppin'? Kamusta kayong lahat? Samahan nyo ko ngayong araw. Let's go! So yun guys, nandito tayo sa Vans Outlet. Ayan, nakasale sila ngayon ng 50% sa buong store nila. Nakasale din yung mga t-shirt nila guys. Ayan, $30, dalawang piraso na yata. Tapos buy one, get one. Ayan, 2 for $30. Tapos ayan yung mga graphic tee nila guys. Angas, di ba? Tapos lahat yan guys, pati yung mga skateboard nila, 25% off. Hindi ko lang na-picturean or hindi ko lang na-videoan yung kung magkano yung presyo niya eh. Nakalimutan ko. Tapos ayan mga sweatshirt, mga jacket guys, buy one get one. Ayan yung mga, may mga pambabae, may mga panlalaki din dyan. Ayan, ang angas oh. Tapos yan guys, buy one get one, 50% off yung mga t-shirt din yan. Tapos may mga sweatshirt din, may mga jacket din dyan, mga long sleeve. Ayan, ang angas ng mga design nila oh. Tapos yan guys, punta naman tayo sa mga sapatos. Ayan yung mga skate shoes nila, napakaaangas. Tignan nyo naman guys, lahat yan naka-sale. Kung napapansin nyo yung mga box nila, may orange na tag, ayan, 59.95. Tapos on top of that guys, may additional pa yan na 30% off. Tapos ayan, ang dami mga old school na Vans. Ayan, iba't ibang klase, iba't ibang price niyan guys. Yan yung mga nakikita nyo, ayan, 49.95. Meron pa yung on top of that, 30% off pa guys. So compute nyo na lang dahil mahina ako sa math. Pero ayan nga yung mga presyo niyan guys. Tapos pag nandyan na tayo, papakita ko sa inyo dun sa may dulo. Pati yung mga socks nila 50%. Tapos yan, punta tayo sa dulo guys. Kasi usually dito, yung mga outlet dito, kung pupunta kayo sa dun sa pinakadulo, ayan, yung mga ano dyan, mga naka-sale, 29.95. Tapos on top of that 29.95 na price na yan guys, may 30% ano pa sila off. So bawasan nyo pa yan, ayan, 29, bawasan nyo pa ng 30% yun guys, yun na yung presyo niya. So depende nga pala yun, minsan 30%, minsan 40, minsan 50%. Pero alam ko yung Vans ngayon, kung di ako nagkakamali, nag 30% off sila sa mga, ayan, sa mga sa likod nila ng mga sapatos. Ayan, ibang iba. Iba't ibang sapatos yan guys, mga pambabae, panlalaki, pang ano, kung ano-ano. Ayan, angas niyan guys, so lupin no. Sheesh! 29.95, bawasan mo pa ng 30%, yun yung presyo niya guys. Yan, basta lahat ng dyan, nandyan sa pagpupunta kayo sa mga outlet, nandito sa pinakadulo guys, yung mga walang takip na mga box, yan yung mga ano, mga walang takip na sapatos, yan yung mga nakasale. Tapos on top of that, meron pa, depende sa store eh, di ko sure. Pero yung buong store nila, naka 50% off na siya. Pero sa mga sapatos, 30% lang yata. Pero okay na yun, di ba? Tapos ayan, si ante nagpapatulong sa akin. Gusto niya daw makita yung pinakataas niya. Tapos niya, pinakita ko sa kanya, okay naman daw, maganda naman daw. <laughs> Tapos ayan, old school na bandana. Ito guys, ang angas nito. Kung may size lang ako niya, kukunin ko yan eh. Kaso maliit siya sa akin, size 9 lang yata. Pero not bad sa price ha, 29.95, tapos bawasan mo pa ng 30% off. Di parang magkano na yun?
Computein nyo nga kung magkano yun. Sir, angas din yan guys, yung slides ng Vans. Parang ano, parang ang comfy niya, no? Parang ang comfortable sa paa. Tapos ayan, mga puro, kadalasan guys, mga old school lang din eh. Tapos ayan, may mga bag din sila. Naka 50% off din yung bag nila. Tapos ayun guys, meron din pala sila mga tote bag. Ang angas na itong brown, no? Parang trip ko yan, no? 24.95 lang guys. Napakaangas. Tapos yan, okay din yung black na yan. Di ko lang masyado nakita kung ano yun. Rabbit ba yun? <laughs> Hindi ko masyado napansin. Pero <laughs> susukat ni Mami. Alam mo naman, bagay na bagay. Tapos yan, marami din sila palang cap guys. Mga iba't ibang klase. May bonnet, may bucket hat. Tapos meron din silang mga maliliit na bag. May mga sintas din sila ng sapatos. Tapos ayan, meron silang scarf guys. Ang angas niya, no? Tapos di ko masyado nakita yung presyo guys. Tapos yan, meron din sila mga panlinis ng sapatos. Ayan. Merong shoe cleaner. Tapos yan, may mga set na sa baba. May mga water and stain shield, gel cleaner. Tapos ayan, mga ano, sombrero nila guys. Yung mga simple lang. Yan, tingnan nyo naman. Mga pang skate-skate. Ang angas ng likod niyan guys. Eh, ayan, no? Ano ba kasing tawag dyan? Nakalimutan ko yung tawag dyan eh. Pero ang angas niyo. Ganda oh. Yung presyo niya, 14.95. Yan. Yung mga sombrero nila dyan, 14.95. Tapos yung maliit na bag na yan, <laughs> ang cute, napakaliit lang. So, yung presyo niya guys ay 19.95. Dati siyang $30, naging $19 na lang. So sabihin natin $20. Tapos yan 14, sabihin natin 15. Tapos yan, angas. Gusto ko yung maroon na yan eh. Tapos yung black na yan, oh. Angas, oh. Dapat pala kinuha ko yan, no? Dahil ko na kasing ano eh. Di ko alam kung saan ko ilalagay yung mga sombrero ko na eh. Puro sombrero ko na yung nandito sa bahay eh. Tapos yan guys, pare-parehas lang sila ng presyo. 15. Ay, hindi pala, 18 pala yung isa. Tapos yan ang angas sa mga likod nila. Ano bang tawag dyan sa likod na yan? Nakalimutan ko eh. Tapos yun, lahat yan guys, 50% off. Ayan, napakasimple lang pero linis tignan, 'di ba? So yun guys, pinakita ko lang yung itsura ng Vans Outlet dito. Maraming maraming salamat sa mga nanonood. Kita-kita na lang tayo ulit sa susunod. Ingat!